Eat Bulaga, may binubuong bagong love team, sa dalawa sa mga E B Girls, sino kaya ang mga ito? At sino ang ka-love team nila? Team Barangay, kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens. Dabarkads Ryan Agoncillo, kasama na sa Red Team. Ngayong Biyernes nga, October four, twenty twenty-four, ay muling pinakilala ang mga bagong Red Team at Yellow Team, matapos ang nangyaring pag-switch sa mga members noong Sabado September twenty-eight. At dahil present na si Dabarkads Ryan Agoncillo, pagkatapos ng Sprint Race Promotional Category noong September twenty-eight, na napag-usapan na rin natin. Dito nga, ay pinalitan na ni Sir Ryan si Allan K na nasa Red Team, kaya naman, ay mapapasabak na rin sa mga challenges si Sir Ryan sa Sabado October five. Na talaga namang marami din ang mga natuwa, na mapanood naman si Dabarkads Ryan, sa Eat Bulaga Olympics. Na hindi naman malinaw kung pansamantala, o magiging Red Team na talaga si Dabarkads Ryan, o magiging technical committee ulit si Allan K. Samantala, kinatuwaan at kinaaliwan naman ng mga manunood at mga netizens, ang ginawa ng Jowapao kasama si Ryzza Mae, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay talaga namang nag-enjoy nga ang mga ito na maligo sa ulan, pero hindi nga lang yan ang nangyari, dahil nagbasaan pa nga ang mga ito, na gamit ang tubig ulan na naipon sa kalsada, na makikita pa nga ang mga nakakatawang nangyari dito kay Ryzza Mae, dahil kay Mayor Jose at Muse Paulo. Na talaga namang kinatuwaan ng mga netizens, pero may mga nag-alala din naman, lalo na nga kay Ryzza, na talaga namang makikitang nag-enjoy din naman sa ulan. Kaya naman, ay makikita na rin nga dito si Ryzza Mae, na naliligo na rin sa tinawag pa nilang pa-waterfall sa barangay. Samantala, mukhang may bago ngang binubuong love team ang Eat Bulaga para sa mga manunood. Pero sino nga kaya ito? Yan nga ang ilan sa mga naging comments ng mga netizens, na tila may binubuong bagong love team nga ang Eat Bulaga, mula naman sa mga E B Girls, na siguradong mukhang panibagong aabangan na naman ng mga manunood.
Matatandaang, noong August pa lang, ay nauna na ngang napag-usapan si Tash, at ang apo ni Tito Sen na si Hugo Sotto, nang bumisita nga ang apo ni Tito Sen sa Eat Bulaga noong birthday din ni Tito, August twenty-four, twenty twenty-four. Na sa katunayan nga, ay matatandaang noong September ten, twenty twenty-four, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay tila namula nga daw si Tash, dahil sa sinabi ng lucky winner sa Sugod Bahay noong araw na iyon. Nangyari nga iyan, matapos na sabihin ng Sugod Bahay winner, na bagay daw si Tash, at ang apo ni Tito Sen. Kaya naman, ay makikita nga ang naging reaksyon dito ni Tash, na talaga namang nagulat nga, dahil hindi nga nito inaasahan, ang sasabihin sa kanya ng Sugod Bahay winner. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, hindi man naging malinaw, dahil sumabay na rin ang tanong ni Dabarkads Allan K, kung sinong apo ang tinutukoy nito, ay maririnig nga ang sinabi dito ni nanay na Sugod Bahay winner, na si Hugo daw ang tinutukoy niyang bagay kay Tash. Na talaga namang umani nga, ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens, matapos itong sabihin ng Sugod Bahay winner. Na kahit nga si Tash ay nagulat din. Pero, tila may ibang plano naman ang Eat Bulaga dito, matapos na magbago ang itsura ng dalawa sa mga A I Dabarkads na si Tim at Vin, na kung saan ay nahahawig na nga si Vin kay Oyo Boy Sotto, at si Tim naman, ay nahahawig na nga sa apo naman ni Tito Sen na si Hugo Sotto. Na napag-usapan na rin natin. Pero, marami naman ang mga tila nalito, dahil may ilan na nagsasabing si Andres daw ito, at ang iba naman ay si Hugo. Na sa katunayan nga, ay kahit mismo ang mga Dabarkads, at si Bossing mismo, ay napansin ang pagkakahawig naman ni Tim kay Hugo Sotto, at sinabi pa ngang parang si Hugo daw ito, matapos nga nilang makita ang pagbabago ng itsura nito, kung ikukumpara nga naman noon. Pero, noong Huwebes nga October three, twenty twenty-four, ay may sinabi dito si Bossing na ikinagulat ng marami. Ito nga, ay matapos na sabihin ni Bossing sa segment na Gimme five, na parang bagay daw si Maymay at si Tim.
Na nangyari nga, nang silang dalawa ang nakasama ng mga Dabarkads, kasama ni Bossing at Boss Joey sa Gimme five. Makikita pa nga ang nakakatawang ginawa dito ni Bossing, habang inaasar nga ang dalawa na bagay daw ang mga ito. Na talaga namang umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga manunood at mga netizens. At dahil matatandaang, sinabi na din ni Tim ang pagbisita ng live ni Vin sa Eat Bulaga Studio, at maging sila daw ni Joe ay bibisita din sa studio. Ay marami na nga ang mga excited dito, lalo na nga't live na makikita ang tatlo, na pwede din nang magpakilig sa mga manunood, kung makakasama din dito si Mimi, na ayon kay Bossing at mga Dabarkads, ay bagay nga daw si Mimi at Tim. Na kung si Hugo Sotto nga ang bibisita sa Eat Bulaga, kasama ang dalawa pang kaibigan nito na si Vim at Joe, ay paniguradong panibagong pasabog na naman ito ng Eat Bulaga, na talaga namang dapat abangan. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens, nang mapag-usapan na bagay daw si Mimi at si Tim. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?